Ito ay isang bahagi na hindi dapat mawala. Ipapakilala na, makikilala natin kung sino ba ang mga tao na titingin at mag-judge sa ating mga ka-Grade 4 ngayon. At upang ipakilala ito, tinatawagan natin ang tagamasid pampaaralan para sa Pilipino, isang malakas na palakpak para kay Dr. Jerwin Viloria.
Panauhin sa ating mga masisipag na mga magulang at mga guro at mga mag-aaral na narito sa araw na ito upang tunghayan ang ating pagdiriwang at pakikiisa sa Buwan ng Wika. Okay? Ang tema po natin ay Pilipino, Wikang Mapagpalaya. So, ikinagagalak ko pong ipakilala sa inyo ang tatlo nating hurado sa araw na ito. Ang una pong hurado natin ay isang napakasipag na guro mula sa Joaquin Guido Elementary School. Siya po ay guro rin sa Special Program for the Arts sa dance program. Okay? Siya po ay si Ginoong Summer, ay Rogen Summer Herasol. Palakpakan po natin ang Mr. Herasol. Salamat po, sir. Ang ikalawa naman nating hurado ay isa ring napakasipag na guro na soon to be a master teacher po sa Joaquin Guido Elementary School. Yes. Siya po ay walang iba kundi si Binibining Melissa Bituin. Palakpakan po natin ang Binibining Melissa Bituin. Siya po ang magbibigay ng bituin, ningning mamaya sa ating programa. At ang ating ikatlong hurado po sa araw na ito ay isa ring napakasipag na guro mula sa Doña Justa Elementary School, walang iba. Siya po ay isang teacher sa kundi si Ginoong Dennis Gonda. Ayan, magagaling po lahat yan sa larangan ng pag-arte o kaya arts.
Paaralan, Sir Jerwin Viloria. Ngayon naman, alam ko excited na kayo, ngunit ito ang magiging proseso ng ating patimpalak ngayong umagang ito. Ang ating mga kalahok ay may tatlong bahagi na titignan sa kanila. Una, ang kanilang katutubo o makabansang kasuotan. Yun ang unang i-judge sa kanila. Husay sa pagdadala ng kasuotan ay 50% at kaangkupan ng kasuotan sa tema, 50%. Pagkatapos, habang nandito sila sa harap, oh, may maingay. May maingay.
Ayan. Pagkatapos, habang nandito na sila sa harap, pagkapakilala, may babanggitin silang salawikain o kasabihan. At bibigyan din ng ating mga hurado iyon ng puntos. Husay sa pagpapakita ng talento, 50%. Kaangkupan ng kasuotan, 40%. At ang hikayat o audience impact na 10%. Sa kabuuan ay 100. Mamaya, pag natapos na sila lahat magpakilala at na-check ang kanilang kasuotan, ito na yung talent portion. Ang talent portion naman ay binubuo ng 30% para sa katumpakan ng kasabihan, 20% ng katumpakan ng kanilang talento, pagpapakita ng talento, kaangkupan ng kasuotan sa kanilang talento na 40%, at hikayat sa talento 10%. So sa ating na gawain ngayon, pwedeng magwagi ang parehas na magkamag-aral, pwede ding makuha ng magkaibang mag-aral. Handa na ba kayo? Okay, kung handa na, hindi ko na patatagalin. Ito na ang ating mga kalahok para sa Ginoo at Binibining Buwan ng Wika. Simulan natin sa Raha Sulaiman.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito si
Dapat ano yung babae muna.
May kasabihan po tayo, magandang asal ay tapat.
Magandang buhay, isang Binibining Mayumi ang inyong maaaliwan. Daisy Termino ang aking pangalan. 9 na taong gulang mula sa ikaapat na baitang. Isidro Aguinaldo ay aking pagyaman. Ako po si Ron Rio Fernando Bella, 9 na taong gulang, ang mula sa Baitang 4, Pangkat Rosario Lopez Jaena. Ang aklat ko po ay Ang Wika ay Susi ng Puso at Diwa. Duyan ng Tao, Ugnayan ng Bansa. Ayon sa ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay higit sa hayop at malansang isda.
Ako si Jennifer Kumakatawan sa Grade 4 Francisco Lagoon. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Cholo S. Jolito, 8 taong gulang, kumakatawan sa ikaapat Francisco Lagoon. Meron po tayong kasabihan, aanhin mo ang talino kung ang wikang Pilipino di mo kabisado. Maigi pang maging mangmang kaysa maging madaling tutal. Salamat po.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si At Apat Felipe Agoncillo! Ako po si Cloud Kenji B. Bondoc, galing sa ikaapat na baitang Felipe Agoncillo! May kasabihan po tayo, palakasin ang wika upang matamong katatagan na bansa! Kasabihan po tayo, sa layo ng pagkakayan, sariling wika ay ating pagbunyi. Wika ng ating gagabay sa ating pang-araw-araw na buhay.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga po pala si Angela A. Oquinal, taga-Pangkat 4, Luna.
What Luna!
May kasabihan po tayo na ang wika ay tulay na nag-uugnay sa ating mga puso't isipan, hindi lamang sa salita, kundi ibig at pagmamalasakit sa ating bansa.
Wika ay parang susi para sa magandang kinabukasan.
Magandang umaga po sa mga hurado, maestra, maestro, sa mga estudyante na katulad ko, lalo na sa pinakamagandang punong guro ng itong eskwelahan, Ma'am Saulo! Ako ay si Queen Jada Santa Ana Laguno mula sa ikaapat na baitang ng Jose Rizal.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Iron Christian P. Solid, 9 na taong gulang, nasa ikaapat na baitang Pangkat Jose Rizal.
Ang aking kasabihan ay ang wika ay susi sa ating puso at diwa. Tuloy ang taong ugnayan ng bansa.
Ang aking kasabihan ay mula kay Manuel L. Quezon. Ang wika ang siyang nagpapahayag ng mga kaisipan at mithiin ng isang bayan. Maraming salamat po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Jonah B. Valdez mula sa ikaapat na baitang Pangkat Emilio Jacinto. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Salvador Tan mula sa ikaapat na baitang Pangkat Emilio Jacinto. Tuwing Agosto, tayo po ay nagdiriwang ng Buwan ng Wika upang alalahanin ang kasaysayan ng ating wikang pambansa. Wika nga po ni Datu Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan, ay nagpapahayag ng paniniwala na ang kabataan ang may kakayahang magdala ng pagbabago at pag-unlad sa isang bansa. Maraming salamat po. Ang wika ay susi ng puso at diwa, tuluyan ng taong ugnayan ng bansa.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Sunshine B. Miranda mula sa Baitang 4, MH del Pilar.
Naman po si Zach Dian Lanza mula sa Pangkat 4 MH Del Pilar. May kasabihan po tayo na tayo lahat ay may pagkakaiba, ngunit hindi ito hadlang para sa ating pagkakaisa. Meron din po tayo kapag may hirap, may ginhawa.
Kanilang kasuotan at wika. Ngayon naman ay tutungo na tayo, inayos na muna. Hayaan muna natin mga hurado na maiayos ang kanilang score para sa kasuotan at wika. At maya-maya dadako na tayo sa talent portion. Isigaw nga ang seksyon na bet ninyo. Sige, tahimik na. Nila. Palakpakan po yung mga magulang na sumusuporta sa ating mga mag-aaral. At dadako na tayo sa ating talent portion. Kung may piyesa po, Francisco Dagohoy.
Mga kababayan, Bernard! Tayo'y Pilipino, kahit anong kulay na parating sa puso, mapatagalog, Bisaya o Ilocano, ay Tagalog at itinama ng lubos. Isigaw ng Sa ating araw para pag-usapan ng mga negatibo. Pangyayari sa paligtaan ng Pinag-uusapan na natin to. Panalo!